So what's up mga kapakpak, yun, nakita nyo naman yung pagmumukha ko dito sa aking loop. Abangan na naman tayo ha. Uh, Victoria Tarlac. So, medyo hard race na naman to. Hard training pala. Kumbaga training ba lang to eh. Eh, eto, napakadilim na panahon. Napakasungit ng panahon. Talaga namang parang balak nang ubusin yung mga warrior natin sa liparan. Anong oras na na-release? eight fifty na na-release. Pero kahit ganun, eh, tuloy pa rin yung palaro na papuling. Ano? Pero salamat sa ating mga ano dyan. Yeah! Salamat sa mga coordinator na nag-release ng ibon kahit nahirap ang panahon, eh talagang sana'y makauwi. Update ko nga pala kayo yung nakaraan na uh, derby natin, first lap sa P R P C. Yung dalawa nating ano, uh, in-entry, eh nalusaw. Hindi natin, hindi natin talaga maiiwasan yung ganyang ano kasi pag bumagyo, ulan, may chance talaga na mawala. Pero pag matibay ang ibon mo, tatagos at tatagos yan. Yan ang problema, hindi tumagos. Kaya bawi tayo next derby.
Ah?
Eh, talaga ang buhay ng karera. Sabi nga nila eh, ang buhay ay parang karera. At ang karera ay parang buhay. Kaya di lang naglalaro yan ha, mga kapakpak. Kaya ang ibon natin eh, kung uuwi, kahit na masama ang panahon, uuwi yan. Pag mayroon sila nito, uuwi yan. Oo. Ngayon, kung hindi sila makauwi, eh, malas na lang. So, abang-abang na lang tayo ng ilang sandali at uh, paratingan nata eh, ano, ten. Ayan, paratingan na. Ngayon, ngayong oras, eh, may mga dumating na siguro sa ibang, ano, sa ibang sektor. Cluster pala. Ayun, oh, cluster C nga pala tayo mga kapakpak sa, ano, sa B B C F. So, yun lang ang lipad natin ngayon. Wala tayong panlipad sa P R P C, wala tayong panlipad sa S J. Kasi naubos yung mga panlipad natin. Yung iba naman, eh, binaklas ko. Ito yung panlipad natin sa S J, ayan oh. Ayan, yung dalawa na yan. May itlog na. Saka naglugon. Eh, wala tayong magagawa. Kailangan natin awatin. Hindi natin pwedeng pilitin yung ibon na lumipad ah, kahit kulang yung bagwis. Talaga namang, yun na, sinadya na natin mawala yun. Pagka ganun, pinalipad natin yung ibon na lugon. Ha? Parang sinadya na natin mawala yun. Pero, huwag natin gagawin na maglipad tayo ng ibon na lugon. Kasi, ang mga ibon kapag ka, ang balahibo nila nangangarayom, napakasakit yan. Napakasakit sa katawan yan. Oo, totoo yun. Napakasakit sa mga ibon yan. Kumbaga sa atin eh, ah, uh, ang bagong gising sa umaga, di ba bagong magising sa umaga eh, masakit pa yung mga kasukasuan natin. O ikaw yung masakit pa yung mga kasukasuan mo, tapos tatakbo ka na mabilis. Parang gano'n lang din sila.
Kaya huwag tayo maglilipad ng ibon kapag ka lugon o yung nangangarayom yung kanilang mga balahibo, ano. So ayun lang mga kapakpak. Antay tayo tayo sa ating mga warrior. So lima yung ating kinarga. So bye bye!